Sessions.
Ito na, sobrang saya ko nakasama natin ngayon ang nag-iisang Miss Lolita Carbon.
Ito ang awit ng pag-ibig, ikaw ay makinig sa tinig. Pagmamahal ang abot langit, kasing saya ng ibong humihimig. Nagmamahal ang tunay, may buhay na makulay. Pangako sa isa't isa'y kahit na kailan pa man hindi na maghihiwalay.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin.
Mahal kong sinta, kamusta ka na? Ako'y may kababuhat nang umalis ka. Nung isang buwan ay sinulatan kita, ngunit hanggang ngayon ang sagot mo'y wala. Nag-aantay ang ating mga anak, kaming lahat ay sabik sa iyong yakap. Mula nang madestino ka sa probinsya, di ako mapakali pag wala ka. Naaalala mo pa ba ang masasaya natin na nakaraan? Di ba't pangako mo sa amin pagtapos ng laban kami ay kaagad mong babalikan? Muna lang pinagtatanggol ang bayan, matapang na humaharap sa digma. Pagmamagalan, wag sanang matabunan ng mga luha ng kalungkutan. Sana'y makabalikan ng ligtas, yan ang laging dalangin sa taas. Alam ko may tungkulin ka sa batas at hindi ka pwedeng basta umalas. Kailan pa man aantayin ko pa rin ang iyong maagang pagdating, hanggang sa umangat man ng araw at mag-isa pagkagat ng dilim. Mga bakal may mainit na bala, pagsabog ng mga granada at bom, yan ang mga madalas mong makasama, laging dala kahit saan man mapunta. Sulat ko sana'y iyong sagutin upang mabawasan kaba sa damdamin pagmamahal ko, iyong baunin at dinggin ang aking hiling.
Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin, katulad din ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng himig ng pag-ibig natin. Mm, la la la, la la la, la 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 la,
Ako ay nagulat at ang paningin ay tulala nang bigla kang dumating, tuluyang tumulo ang aking luha.
la la la, la la la, la la la,
Ika'y hinatid nila sa akin kasama ng sulat mong aking binasa. Habang ika'y nasa aking harapan, parang leeg ko ay nakakadena sa iyong sulat.
la la la, la la la, la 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 la,
Sinabi mo na mahal na mahal kita aking asawa, pati na ang dalawang mga bata. Sila'y busugin mo sa alaga kung sakaling mga ako'y di pala rin at pag ang buhay ko man ay bawi ilaban sa rebeldeng kapwa Pinoy.
la la la, la la la, la la la, la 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 la.
Digmaan dito ay Umaapoy. Lagi mo lamang natatandaan, pag-ibig ko sa'yo ay walang hanggan, dadalhin hanggang sa kalangitan. Huwag malungkot, ikaw ay maging matapang at dapat handa ka sa hamon ng buhay. Nandito lang ako, nakapatnubayan lamang ang tangi kong mga hiling. Pangako ko lagi kang mamagaling, yan ang iyong liham na aking nabasa. Sundalo ng buhay, kumakal kita, pag-ibig ko sa'yo'y walang kapalit. Nagbalik ka ay napakasakit, ika'y umalis sa aming nakatayo pa. Dumating ka, bakit nakahiga na? Balot sa kumot na puti, damang-dama ko ang sakit sa tabi.
At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling, luha ng pag-ibig ay sarap haplusin, tulad ng tubig sa batis, hinahagkan ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin,
Tinatanong ko ang aking sarili, bakit sa atin pa ito nangyari? Lumuluha ang aking damdamin nang ako ay iyong lisanin. Huling pagkakataon para ikaw ay aking mahawakan at habang hawak ko ang iyong kamay, awitin ang himig ng magkasabay. Tulad.
tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, katulad din ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng himig ng pag-ibig natin. La la la.
Yun na, andito tayo ngayon sa Rap Sessions, sa show natin. Sobrang hindi ako makapaniwala na nakasama ko siya ulit ngayon. Sobrang parang mami ko na rin siya. Ladies and gentlemen, ang nag-iisang Miss Lolita Carbon! Woo! Mami, sobrang saya ko po na na pinayagan niyo po ako na pumunta.
Thank you, anak. Thank you. Oo naman.
Na
Alam mo naman ang mga kapwa, ano, artist, ano, nagbibigayan, di ba? Ikaw, malaki ang tiwala ko sa'yo. Napakalaki ng tiwala ko sa'yo. Nung nirap mo yung himig ng pag-ibig, nawindang ang beauty ng lola mo. <laughs> Hindi, talaga. Kasi, alam mo yung himig ng pag-ibig, napakasimpleng kanta na ginawa ko ng teenager pa ako. Napakasimpleng kanta. Pero mahirap i-deliver yon. Sabi nga nila, the, the simpler, mahirapan sila, no? Pero ang lakas ng loob mo.
And uh, thank you na, na nabigyan ng bagong anyo ang Himig ng Pag-ibig through your rap.
Thank you po, Mami. Sobrang, nung una ko po kayo nakasama, hindi ako makapaniwala. Tapos tinanong mo ako nun, ikaw ba yung nagsulat nito? Wala nga. <laughs> Tapos parang ako nanginginig na yung tuhod ko. Sabi ko, oh my God, si Lolita Carbon. Yan, sobrang ganun lang yung reaction ko. Ngayon, hindi ako makapaniwala. Sobrang saya ko na naging bahagi kayo ng buhay ko. Kasi po, para sa akin, tinetreasure ko yun. Yun yung bahagi ng buhay ko na pagdating ng panahon, makukwento ko sa magiging anak at magiging apo ko.
Al alam mo, grabe kang gumawa ng ano, ng lyrics.
Yes.
Napaka-intense. Tapos, at the age of seventeen. Pero alam mo, anak, yung Himig ng Pag-ibig, ginawa ko yun na I was only nineteen.
Wow!
Ah, diba?
<laughs> Wow! Wow! Tapos syempre po, hindi lang po yun kasi in-idolize ko rin po kayo, hindi lang po sa Himig ng Pag-ibig. Kaya sobrang naging proud ako dahil yun, yung kapaligiran din po, isa rin po yun.
Oo, ginawa namin ng Kuya Cesar mo yun.
Opo, ni Mister Cesar, yes, yung kapaligiran. Usok! Yes!
Ah, okay, okay, okay.
Usok. Eh, meron pa po akong isa, yung pagbabalik.
Yun. Yun yung isa sa mga, ano, talagang napakasimple. Folk yun eh, folk. Pero, siyempre, folk na in a sense na parang nasa three-fourths siya. Batang-bata pa ako noon. Oo.
Mami, meron po akong isang tanong, Mami.
Sige.
Yung, kasi po ngayon po, may, uma, ngayon po, sobrang saya namin ng mga hip-hop artist niyo po sila, Mike Swift, na mga naghirap para sa hip-hop. Sobrang saya po namin dahil kahit paano po ngayon nabibigyan na ng pagkakataon yung hip-hop. Ano po yung masasabi niyo about doon sa hip-hop?
Alam mo, tuwang-tuwa ako sa mga hip-hop or whatever you may call it, yung mga nag-rap. Na ibang genre ito na ini-express nila ang kanilang expression. Kasi they're not really into music, but they're, they're into their lyrics, no? Ang mga apo ko, yan. Grabe, thank you, thank you. Talagang iba, iba, ibang genre ng, ng rap. Especially when they give respect.
Mismo.
Thank you, thank you, anak.
Thank you din po. Thank you po.
And God bless you. And that's very nice. Thank you so much.
Thank you po. Yun lang po muna, hindi pa rin ako makapaniwala. Nandito ngayon si Lolita Carbon sa Rap Sessions. Maraming maraming salamat sa inyo, Ma'am Loli. Sobrang maraming salamat po, Mami.
No problem.
Sobrang... Yan po. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod na episode. Ako po si Pio para sa Rap Sessions. Lolita Carbon!
Pio! Pio, Pio, Pio!